Maaga akong ginising ng inay. Kasarap ng tulog ko eh. Alas 6 pa laang. Samahan ko daw siya sa pamamalengke. Dahil Linggo ngayon, kailangan maaga kami pumunta sa palengke. Dahil pagka kami tinanghali, marami nang mamimili. Nandito ulit kami kay Melody and Nestor Meat Shop. Tinanong ko sa inay kung anong bibilhin. Hindi daw pwedeng kainin ng tatay na karne. Ang sabi ko, ay paano yun sa amin? Ang sabi ay magsamalunggay na lang daw kami. Ay wow wow. Kadaming nagsabit na karne. May ulo ng baboy, may ulo ng baka, may pata. Iba-ibang parte. Makapamili ka ng gusto mo. Makikita mo naman eh, na sariwa-sariwa, may dugo-dugo pa. Kung nakakabusog lang ang panunood ng mata, ay pihong kanina pa akong busyar. Madaming namimili dito, lalo na pag Linggo ng umaga. Pag ika'y tinanghali, wala na nga abutan, kakaunti na. 1 kilong karne ng baka na binakbakan ang binili ng inay. Maglalaga daw siya para sa aming tanghalian.
Baboy. 390 daw.
Para vlogger.
Anong iyo, ate?